Wala pa nga isang buwan, maitim na yung ginagamit naming oil dito sa deep fryer namin. Kaya nagpalit na nga ulit kami. Dito nga sa deep fryer na to, hindi lang ako yung gumagamit nga ng oil. Yung partner ko nga si Coffee B, meron silang ilang mga piniprito. Dahil nga meron din silang itinitindang snack.
To.
Kapag ka nagpapalit na nga kami, naghahati na lang din kami sa pagbili nga ng oil. Sa isang lata nga ng oil, nakakadalawang beses nga kami magpalit sa isang buwan.
Sa
So yun, depende na lang din kasi yun sa itim nga ng mantika kung kailan nga kami magpapalit. Dalawang araw lang din yung nakalipas pagkatapos nga naming mamalengke sa Biñan. So naubos na naman nga agad yung stock namin ng panggawa nga ng biryani. Kaya pinapunta ko nga si Jinea dun sa binibilhan nga namin ng leg quarter.
Kaya
Malapit lang naman din to sa store namin. So isa nga yun sa supplier ko kapag ka nauubusan na nga ako at hindi nga ako makapunta ng Biñan or hindi rin ako makapagpa-deliver kami bumibili.
deliver
So yun, second option ko nga siya. Itong week nga na to, napakalakas talaga ng chicken inasal nga namin.
siya.
Kaya halos araw-araw din nga kami nag-iihaw.
Kaya
Ready to ihaw na to ni Jinea. Jinea, Nay!
Ay.
<laughs> Wait lang.
Nagbabalik!
<laughs> Ito na yung iihawin mo, Jinea, Nay.
Bakit? Wait lang.
Oh.
Nagkikilay pa ang inyong taga-ihaw.
Iihaw lang siya, eh magpapaganda pa. Parang presentable daw yung mukha niya. Tiyanan! Ihaw siya ng napakadaming ano.
<laughs> Ang hirap pala nito, ma. No?
Mamantika kasi, punas kayo ng punas ng mantika. Ganyan yun eh. Dapat mas marami mantika.
Ay, ilang inulit ko. Sinarin ko na nga.
Guys, meron akong order sa akin. Regular customer. Ito siya. Kaya ito po. Sa Kupang yan, oh. Salamat. So guys, so nagpalit na kami ng lagayan namin kasi mas makakamura dito, oh, kaysa dun sa tab. So yun guys, meron akong nabasa sa comment section. Tinatanong niya kung magkano daw ba yung binabayaran namin na renta dito sa pinupwestuhan namin, pati na rin nga kuryente at tubig. Dahil nga may nagtanong, isi-share ko nga sa inyo kung magkano ba yung monthly bills na binabayaran namin dito. Sa renta nga namin, yung binabayaran nga namin dito is fifteen thousand pesos monthly.
To.
Alam nyo ba nung ako pa nga lang nga mag-isa dito at wala pa nga yung partner ko dito na Coffee B, medyo nahihirapan talaga ako sa fifteen K.
Li.
Kaya nung magtatatlong buwan na nga ako na nag-ooperate nga dito at nagtitinda nga ng biryani.
Kinausap
Kung nga yung may-ari na kung pwede magkaroon nga ako ng partner dito sa pagtitinda. So yun, pinayagan naman niya ako at yun, dumating na nga yung Coffee B dito at nakales na nga siya sa binabayaran ko monthly.
Li.
Then sa kuryente ko naman, nung ako pa nga lang nga mag-isa dito, hindi umaakyat ng dalawang libo yung binabayaran ko. Kasi that time wala naman akong aircon.
Ko.
So yun nga, nung pumasok na nga yung Coffee B dito sa shop, kuryente nga namin, pumapalo na siya ng halagang eleven thousand to twelve thousand.
Son. Yung
So yun, diba, bigla talaga siyang lumaki kasi nga ang daming gamit namin na puro di kuryente talaga. Then sa hatian nga namin, fifty fifty nga kami. Kung ang kuryente nga namin ay twelve thousand, so yun, maghahati nga kami.
Nung isa
Pa nga lang nga yung aircon namin, nabigla nga kami noon kasi nga first time ko na magkaroon nga ng kuryente na ganun kataas. Tulad nga ng sinabi ko, umaabot lang din ng two thousand yung kuryente ko nga dito.
As.
So yun, in-advisean nga kami na kailangan namin ng dalawang aircon para nga may katulong yung isa.
To.
Kasi nga one point five P H nga yun. So yun, talagang nahihirapan siyang palamigin yung buong area. Kaya nag-decide nga ako na kumuha pa ng isang aircon. Then nung nagkaroon na nga kami ng bill para dun sa dalawang aircon, bumaba naman siya ng one thousand.
Then.
So yun, at least nga bumaba nga siya kahit one thousand lang din.
So
The rest naman kasi puro di kuryente na talaga yung gamit dito, lalo na nga sa paggawa nga ng milk tea.
mga
Then sa tubig naman namin, nagre-range din siya ng one thousand pataas kasi nga naka-deep well tong inuupahan nga namin.
T.
So yun, hati pa rin kami ng coffee bidon.
So
So yun nga, twenty-seven to twenty-eight thousand a month nga yung pinaka-bill namin dito.
so
So yun lang guys yung ating video for today. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Mag-iingat po kayo palagi. God bless and babush!